Hello mga tropa, kain tayo!
Langit! Ayan, umulan na po!
At sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan.
Luto tayo. Kakasawa na yung karne mga katropa eh.
Mainit. May
Legit to, tropa. Langit!
sama na may
Oh, white salmon sa ilog, bagong huli.
bagong huli.
Bagong huli sa tindahan. Woo! Mga tropa, gumagalaw po.
Ay, sama mo.
Mga katropa, putahin natin for today ngayon. Itong isda na to, ano bang tawag dito? Ano yata ito eh?
Galunggong.
Galunggong. At saka sasamahan natin ang paa ng manok.
Adobong paa, no?
Adobong paa, siyempre.
Busog na naman ito itong uring niya.
Magtanggal lang po, medyo marami-rami.
Shoutout nga pala sa dalawa naming katropang rig na si Paring Pakan tsaka si Paring Pal. Shoutout sa inyo.
Menu for today, Adidas.
Galunggong, prito, crispy.
Sibuyas muna tayo.
Pampaiyak yan. Pampaiyak.
Pero maluluha ka, luluha. Nakamuluha pag naghihiwa ka.
Hop! Shoutout mga tropa. Napakabisa nere. Sinamahan na namin nere kahit ayaw nila.
Grill?
Mga abogado lang ako si Joey pinatatawagan nyo.
Ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan.
Pangontra sa aswang, bawang.
Ayun, aswang, ayun.
Ayun, aswang, ayun.
Saan?
Ayun, aswang, ayun, ayun, aswang, ayun, aswang. Ayun.
Hindi malayo yun.
Anong bata na rin napapabayaan sarili? Yung may kinain mo. <laughs> Ay, nakabidyo ka pa.
Oh, mga tropa. Siyembo tayo, siyembot.
Teka muna,
Adobong paa.
Gisa na tayo mga tropa. Unahin muna natin siyempre sa alphabet man. Bawang. Adobong paa to, tropa.
Sa pag-ibig,
Puro kaliwa kami.
naghihintay sa alik ng langit.
Punuin lang muna natin mga tropa yung bawang. Sibuyas naman mga tropa.
Lupang uhaw sa pag-ibig, Naghihintay sa lik ng langit.
Pa, para
Halina't sumayaw sa ilalim ng araw.
may anghang ng lagyan natin toyo, mga tropa.
Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay.
Puti, baka naman.
Mga tropa, ito pa, puro kaliwa pinili namin para masarap.
Kapayapaan,
Ayun, puro kaliwa to, mga tropa.
kapayapaan,
Pampalis ng lansa. At saka para sa TV, hindi makamanta.
kapayapaan.
Paminta. Kamay na TV.
Tropa, tatakpan muna natin.
Leche na lang.
Gagawa muna tayo sa usawa ng white salmon, mga tropa, ha? Ayun, oh.
Pagka
Pagka puro kaliwa. Pagka puro kaliwa pa, matataba talaga. Mga tropa, kaya bibili kayo ng paa, puro kaliwa.
Pipiliin na, sasabihin na sa nagtitinda na.
Sabihin sa nagtitinda, puro kaliwa.
Kahit
Sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan.
Ang lalaki ng kaliwa, oh.
Para tayong tagay na to.
Iyo!
Solid, tropang ring!
Iyo!
Kapayapaan,
maniwala ka.
kapayapaan,
Bagong alamak.
Ano mo?
Bagong lamas.
Mekos!
kapayapaan.
Pulutan namin yan. Kaya kasi, oh, yan, balat.
Kulay man natin magkaiba, mundo natin ay iisa.
Napakasarap. Sausawan pa lang. Ulam na. Kapit na.
Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan.
No. Ito, mga
Kapayapaan,
Wala na sila.
kapayapaan,
Tropa, yun.
kapayapaan.
Naka na natin kahapon, lima.
Legit to, napakasarap.
Lupang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa lik ng langit.
Solid Papamurig!
Lupang uhaw sa pag-ibig,
Suka, mga tropa.
naghihintay sa lik ng langit. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan.
Oyster, tropa.
Kapayapaan,
Oyster yan, mga tropa. Tikman natin, mga tropa, kung malambot na.
kapayapaan, kapayapaan.
Solid!
Ayan eh.
Oh,
Sarap.
Sasangkapan na po natin, tanigi. Pampalasa, magic.
Hindi na rin bro.
Ipipirito na.
Naghihintay sa halik ng langit, lupang uhaw sa pag-ibig.
Hindi ilan sige yan.
Naghihintay sa halik ng langit. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan.
Galing-galing naman ni Kuya Ines.
Hindi, sabay, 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 sabay. Tapos bigla
Kapayapaan. Kapayapaan. Kapayapaan.
Mga tropa, luto na yung unang salak.
Tatlong salak pala, no? Kalinaw tropa ng tubig dito. Pwedeng inumin eh.
Pag-isahin natin muli.
Oh. Ayun na mga tropa.
Napakano to, akala mo ko.
Sa may tatalon.
Halina't sumayaw sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan.
Salmon!
Kakabwis to. Isa sa'yo.
Kapayapaan.
Hindi isa na dakot niya, no?
Kapayapaan. Kapayapaan.
Kaya lalagyan ko na yung kay Bosyo.
Kulay man natin magkaiba, mundo natin ay iisa.
Tatanggalin ko lang yun. Medyo kumakain.
Pare pa yung isda rin eh, kumakain din yung isda.
Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan.
Ba?
Kapayapaan. Kapayapaan. Kapayapaan.
Oh,
Hello mga tropa, kain tayo!
langit! Ayan, umulan na po. Kakain na!
Pare, medyo
Aba, napakasarap ng paa. Langit.
Pinakamalutong na!
Tawag pa lang mga tropa. Legit na sobrang sarap. Sobrang sarap. Tama, kain tayo mga tropa.
Tropa, galunggong.
Dito hindi lalagay buto nyo.
Sarap.
Oh.
Galunggong, ubos na oh.
Oh,
The
Kain, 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 kain.
perfect bite.
Langit. Mga tropa, huwag niyo kakalimutan mag-follow, like, share. Para sa inyo din to. Pa, solid tropang urig. Langit.
Kapayapaan. Kapayapaan.